Ikot ko na lang muna ng gano'n para.
Ay, puking ina.
Ano yan? Ano, ano ba yung three sixty? Iikot daw.
Pa, oh, di ba?
Ayan.
Hmm.
Ay, laki ko. Hirap sa akin, say. Para akong buntis.
Huwag mo harap sa akin.
Hmm.
Yan. Ah, sexy ni sir.
Tago natin si Jollibee kasi hindi naman siya ano.
Gawin dalawa.
Da, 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 da. Awayin mo nga. Awayin mo. Awayin mo, dali.
Ina ba? Timo-timo ka. Mm.
Hindi ko.
Oo, pwede na birthday mo, di ba?
Kakain nga tayo.
Buksan mo.
May ito yung manok, oh.
Kaon na po tag spaghetti.
O, kakain daw kami, narinig nyo ha.
Mamurot ang itong mayuan eh.
<laughs>
Kaya kain na tayo.
Giingnan. Giingnan naman ko sa imong preni ba?
Kakain ng mga marites. O, ito, oh, <laughs> isang marites.
Uy! Sawa mo na.
Kailan?
Imong preni ganina nilaro ko sa Imong preni.
Sabi. Si, ano?
Hmm.
Hmm.
Mainit pala.
Tapos,
Kabuyag te.
plastic naman niya. Eh, ano yung sinasabi niya, magpansin ng mga tao dyan, oh. Ba't kung namansin siya?
Eh!
Ayaw kong paliwanag mga tao sa ano.
Mo na din na.
Ba't nagsasabi siya? Ito,
Ang ganda ng
Paki-edit na lang po yung
Ogie, ang sarap pa naman.
ha?
sinabi niya.
Yung ano, yung in-upload kong ano, seven
Oh, ay, tatlo!
Dalawa.
hundred,
Ha?
I love you.
Dalawa.
seven hundred twelve views na sa YouTube.
Spicy pa.
Ako yung isa.
Mm.
Yung isa.
Mm-mm.
<laughs> Thank you. Thank you, Mama. Ausay.
Thank you, Mama.
Si Buntis po. Kain po Jollibee.
Papak lang po kami ng
Oh.
Jo.
Jollibee.
Libe. Upo ka, Jo.
Ang mga buntis, kakain lang po.
Hindi, doon na ako.
Oh.
Oh, kayo.
Yung ano, yung manok, oh.
Hmm.
Ay, ano ba?
Ay, may kanin dyan, oh.
Sige ako taga-ikot ng ano.
Ito ang gravy mo.
Hmm.
Ang pa-Jollibee si Madam.
Guys, kain tayo. Agoy, ang, ang noo ko, laki.
Yung ano ba, yung manok?
Ito.
Nakalipad. <coughs> Ang anghang.
Ayan. Ano masasabi niyo po sa sponsor sa Jollibee?
Yan, sponsor ng Jollibee.
Ay, puking ina, wala akong kinalaman dyan sa
At may gravy pa.
Sponsor?
sponsor-sponsor na yan.
Hindi ko ng gravy.
Jollibee.
Ano yun?
Mm. Kain po.
Kain tayo.
Mm,
May kanin?
Bebe, yung kat, ano, plato.
Dami bang kanin? Dami bang kanin?
Ay, si Tisoy di ay.
Ayan.
Dami bang kanin?
Makaon ba nagham?
Ikaw.
Sige, mamaya.
Ha?
Uy, kanin. Ilang.
Soy, oh!
Minsan may ano pa naman dyan, langgam.
Kaon dong.
Nagigil ako sa mga langgam eh.
Wala lagi school eh. Lumabas?
Parang sarap dumungaw dito. Eh. Tingnan yung bintana namin.
Ha?
Kung gaano nakadaming mangga.
May umihi dito.
Ah, ah, ah.